Pagdating sa kwentong Biblia, Asya ay isang kontinenteng puno ng tahanan ng pagkahumaling sa mga sibilisasyon at mga tao na minarkahan ng sinaunang at mayaman na mga kasaysayan sa mga maraming kultura na naroroon sa malawak na teritoryong ito. Ang namumukod-tangi ang mga tao sa Pilipinas dahil sa kanilang pagkakaiba-iba at pamana. Ngunit huminto ka na ba upang magmuni-muni kung mayroong anumang mga sanggunian sa Biblia tungkol sa pinagmulan ng mga taong ito? Tinutukoy ba ng Biblia ang anumang bagay na may kaugnayan sa mga Pilipino? Sa video na ito tutuklasin natin ang mga posibleng koneksyon sa Biblia sa pagsisid ng Pilipinas sa mga kuryosidad at misteryo na pumapalibot sa bansang ito at sa banal na kasulatan. Ito ay isa pang pinakaaabangan na yugto ng ating serye kung saan sinisiyasat natin ang pinagmulan ng mga tao sa liwanag ng Biblia. Huwag kalimutang mag-iwan ng like, share sa iyong mga kaibigan at mag-subscribe sa channel para sundan ang paglalakbay na ito. Samahan kami sa isa pang kabanata ng ang serye ng mga pinagmulan ng mga tao ayon sa Biblia. Ang Pilipinas na opisyal na kilala bilang Republika ng Pilipinas ay isang archipelagic na bansa na matatagpuan sa Timog Silangang Asya na matatagpuan sa kanlurang karagatang Pasipiko. Ang kapuluan ay binubuo ng isang kahangahangang 7,641 isla na magkakasamang sumasaklaw sa isang lugar na humigit kumulang 300,000 square kilometro. Ang mga islang ito ay karaniwang nakaayos sa tatlong pangunahing mga heograpikal na mga rehiyon. Tulad ng South China Sea, sa kanluran ang Philippine Sea, sa silangan at ang Celebes Sea sa timog bukod. Parito ang bansa ay may maritime na hangganan kasama ang ilang iba pang teritoryo: Taiwan sa Hilaga, Japan sa Northeast, Palau sa silangan at Southeast Indonesia sa Timog, Malaysia sa Southwest, Vietnam sa kanluran at China sa hilagang kanlurang kanluran na may magkakaibang populasyon sa mga tuntunin ng mga etnisidad at kultura. Habang ang Pilipinas ay ang pinakalungsod sa buong mundo sa Manila, ang pinakamalaking lungsod sa Manila. Ang pinakamataong lungsod na parehong matatagpuan sa metropolitan area ng Maynila. Ang kasaysayan ng Pilipinas ay mayaman at kaakit-akit. Ang mga Negrito ang mga unang naninirahan sa kapuluan na sinundan ng mga alon ng Austronesian na mga tao sa mga primitive na naninirahan, may mga talaan na nag-uugnay sa ilang lokal na tribo sa mga inapo ng Ham na anak ni Noah.
Ayon sa mga ulat ng Biblia, nang maglaon naranasan ng kapuluan ang impluwensya ng iba't ibang relihiyon at kultura, kabilang ang mga pinunong animismo. Ang mga kahariang ito ay nag-ambag ng mga Hinduismo na may mga elemento ng Budista at bilang datus, rajas at sultans. Ang dayuhang kalakalan ay may mahalagang papel sa kasaysayan ng Pilipinas, nakipag-ugnayan sa mga dakilang imperyo tulad ng mga dinastiyang Tang at Song ng China na nagdala ng mga imigrante na Chino na sa paglipas ng panahon ay nanirahan at nakipaghalo sa lokal na populasyon. Isang mahalagang milestone sa kasaysayan ng bansa ay ang pagdating ni Ferdinand Magellan, isang Portuges na manggagalugad na namumuno sa isang ekspedisyon ng Espanya sa ngalan ng Castile. Ang kanyang pagdating noong 1521 ay nagmarka ng simula ng kolonisasyon ng mga Espanyol noong bandang huli noong 1543. Pinangalanan ng Espanyol na explorer na si Ruy Lopez de Villalobos ang kapuluan na Las Islas Filipinas bilang parangal sa nooy Crown Prince at future King Philip II ng Castle. Spanish colonization ng Pilipinas ay nagsimula noong 1565. Ang Castilian Crown bilang bahagi ng Spanish Empire sa loob ng mahigit 300 taon. Sa panahong ito, ang Catholic Christianity ang naging nangingibabaw na relihiyon at Manila lumitaw bilang isang mahalagang sentro para sa Trans-Pacific kalakalan. Noong 1996 nagsimula ang Rebolusyong Pilipino ng isang mahalagang sandali sa paglaban para sa kasarinlan. Ang kaganapang ito ay naganap kasabay ng digmaang Espanyol-Amerikano noong 1998 na humantong sa 1988 pagkatalo ng Espanya. Bilang resulta, ang teritoryo ng Pilipinas ay ibinigay sa Estados Unidos habang idineklara ng mga rebolusyonaryong Pilipino ang unang republika ng Pilipinas. Gayunpaman, ang pangarap ng kalayaan ay naputol ng huling digmaang pandaigdig ng mga Amerikano na nagresulta sa pamamahala ng Philippine-American World War II nang ang Pilipinas ay sinalakay ng Japan. Matapos ang mga isla ay muling mabihag ng Estados Unidos, ang sa wakas ay natamo ng bansa ang kalayaan nito noong 1946. Ang panahon pagkatapos ng kalayaan ay minarkahan ng serye ng mga hamon sa politika at panlipunan, kabilang ang pakikibaka para sa demokrasya at pagbagsak ng mahabang diktadura na ibinagsak ng isang mapayapang rebolusyon.
Ang pinagmulan ng pangalang Pilipinas na ngayon ay pinag-uusapan ang etimolohiya ng pangalang Pilipinas nito. Ang kasaysayan ay nagsimula noong 1542 expedition na pinamunuan ng Espanyol na explorer na si Ruy Lopez de Villalobos. Sa kanyang paglalakbay, pinangalanan niya ang mga isla ng Huli at Samar bilang Philippus, bilang parangal sa nooy tagapagmana ng trono na si Philip ng Aurus na kalaunan ay magiging Philip II ng Castile. Sa paglipas ng panahon, ang pangalan na Islas Filipinas ay dumating upang tumukoy sa lahat ng Espanyol, ari-arian sa arkipelago, bago ito gumamit ang mga Espanyol ng ibang mga pangalan upang tukuyin ang mga isla sa ang rehiyon, tulad ng Islas del Ponente, Western Islands, Islas del Oriente, Eastern Islands at Islas de San Lazaro, Islands of St. Lazarus. Ang huli ay ibinigay ni Ferdinand Magellan sa kanyang pagdating sa Pilipinas sa panahon ng Rebolusyong Pilipino opisyal na idineklara ng Kongreso ng Malolos ang Republika ng Pilipinas na nagpatibay sa paggamit ng pangalan kalaunan ay nagsimulang tukuyin ng mga autoridad ng kolonyal ng Amerika ang teritoryo bilang ang Philippine Islands, isang direktang pagsasalin ng pangalan ng Espanyol na may paglikha ng Philippine Autonomy Act at ang Jones Act na dating pinagtibay ng Estados Unidos. Ang pangalang Pilipinas kalaunan ay opisyal na ginawang republika ng 1935 konstitusyon. Ang Pilipinas ang pangalan ng hinaharap na independyenteng estado. Ang titulong ito ay napanatili sa lahat ng kasunod na mga pagbabago sa konstitusyon. Ang pagkakaiba-iba ng etniko sa Pilipinas ay kahanga-hanga at sumasalamin sa parehong panlabas na impluwensya at ang pira-pirasong heograpiya ng kapuluan na binubuo ng libu-libong isla. Ang yaman ng kultura at etnikong ito ay humuhubog sa pagkakakilanlan ng bansa at malalim na nakaugat sa kasaysayan nito. Ayon sa 2020 census, ang pinakamalaking pangkat etniko sa bansa ay Tagalog na kumakatawan sa 26% ng population, Bisaya, Hiligaynon at Waray 14%, Ilocano 8%, Heligon Ilonggo 7.9%, Bicolano 6.5%. Bilang karagdagan sa mas malalaking grupong ito, ang Pilipinas ay tahanan ng 110 katutubong etnolinguistiko na mga grupo na kumakatawan sa 15.56% ng kabuuang populasyon noong 2020. Nakapansin-pansin sa mga katutubo na ito ay ang mga Igorot Lumadmangan at ang mga katutubong pamayanan ng Palawan.
Ang unang mga naninirahan sa Pilipinas, ang pangkat ng mga Abginito, ay itinuturing na unang mga naninirahan sa Pilipinas ng Australoid na pinagmulan ay isang labi ng pinakamaagang paglilipat ng tao mula sa Africa patungong Australia na kalaunan ay inilipat sa pamamagitan ng mga bagong migratory wave na pinapanatili nila ang mga natatanging katangian ng kanilang mga ninuno. Sa kabila ng magkakasamang pamumuhay sa ibang mga tao sa paglipas ng mga siglo, ang mga etnikong Pilipino sa kabilang banda ay nabibilang sa iba't ibang mga pangkat sa Timog, Silangang Asya at ayon sa wika ay inuri bilang Malop na nagsasalita ng Austronesian na mga wika. Habang ang eksaktong pinagmulan ng mga Austronesian ay nananatiling hindi tiyak. Pinaniniwalaan na ang mga kamag-anak ng mga aboriginal ng Taiwan ay lumipat sa Pilipinas dala ang kanilang mga wika at kultura at pinaghalo sa mga lokal na populasyon. Ang mga Lumad at Samadya na grupo ay may koneksyon sa mga ninuno sa mga taong nagsasalita ng Austroasiatic tulad ng Mon at Kamaya mula sa mainland sa Timog-Silangang Asya. Pati na rin ang mga genetic na ebidensya ay nagpapahiwatig sa mga pamayanan ng silangang at ng mga papala sa Indonesia. Sino pangunahin naninirahan sa rehiyon ng Minda ang impluensya ng mga imigrante noong panahon ng kolonyal na ang Pilipinas ay tumanggap ng mga imigrante mula sa ibang bahagi ng imperyo ng Espanya, pangunahin mula sa Spanish America. Ang mga migrante na ito ay nag-ambag sa kultural na linguistic at genetic diversity ng kapuluan na sumasanib sa iba't ibang lokal na grupong etniko at nag-iiwan ng makabuluhang marka sa kasaysayan ng bansa. Noong 2016 National Geographical na pag-aaral ng impormasyong nagsiwalat tungkol sa pag-aaral ng genetic na komposisyon ng National Geographic Pilipinas, ayon sa datos, ang genetics ng mga Filipino ay nagpapakita ng mga sumusunod na proportions: 53% Southeast Asian at Oceanian, 36% East Asian, 5% Southern European, 3% South Asian, at 2% Native American. Ang mga inapo ng magkahalong mag-asawa noong panahon ng kolonyal ng Kastila, ang mga inapo ng mga mag-asawa mula sa iba't ibang pinagmulan ay kilala bilang misos o lokal bilang misos o choy.
Ang mga pangkat na ito ay may iba't ibang komposisyon. Chinese Mesos na kilala bilang Mesos de Sangre, Spanish Mesos na tinatawag na Mesos de Espanol, at mga kombinasyon ng mga pinagmulan sa iba pang katutubong grupong Pilipino. Ngayon, ang mga Chinese-Filipino ay mahusay na naisama sa Filipino society na nagmula sa rehiyon ng Fuzguan ang karamihan sa kanila. Noong unang bahagi ng ika-20 siglo noong panahon ng kolonyal ng Amerika, ay tinatayang noong panahong iyon ay humigit kumulang 1.35 milyong etnikong Tsino ang naninirahan sa Pilipinas. Bukod pa rito, humigit kumulang 20% ng populasyon ng mga Pilipino o humigit kumulang 22.8 milyong mga tao ang may ilang mga ninuno ng Tsino, maging mula sa mga imigrante na dumating bago ang kolonisasyon. Noong panahon ng kolonyal ng Espanya o noong ika-20 siglo ay nagkaroon din ng iba pang mga impluensya at kolonyal na populasyon ng mga Pilipino sa panahon ng mga kolonya ng Espanya. Noong panahon ng mga Pilipino, ang kalakalan sa pamamagitan ng Manila Galleon, humigit kumulang 2.33% ng populasyong Pilipino noong panahong iyon ay may maliit ngunit makabuluhang bilang. Ang Mexican na ninuno sa kontekstong pangkasaysayan sa mga kamakailang panahon, ang pagkakaroon ng mga mamamayang Amerikano at ang kanilang mga inapo sa Pilipinas ay naging kapansin-pansin din noong 2023. Halos 300,000 mamamayang Amerikano ang naninirahan sa bansa, habang tinatayang umabot sa 250,000 Amor Asian na mga anak ng mga Pilipino at mga Amerikano ang naninirahan sa mga lungsod tulad ng Angeles at Manila. Ang Olongapo at iba pang makabuluhang minorya ay kinabibilangan ng mga Indian at Arabo na lumipat sa kapuluan sa iba't ibang panahon sa kasaysayan na nag-aambag sa pagkakaiba-iba ng kultura at etniko ng Pilipinas. Ang mga individual na Pilipinong Hapones ay kinabibilangan ng mga inapo ng mga Japanese Christian refugee na kilala bilang Kirishitan na tumakas sa pag-uusig sa relihiyon noong Tokugawa Shogun. Ika-17 siglo ang mga Kristiyanong ito ay humingi ng kanlungan sa iba't ibang bansa kabilang ang Pilipinas at isinama sa lokal na populasyon sa paglipas ng panahon ang mga opisyal na wika at komunikasyon sa Pilipinas.
Ang Pilipinas ay may dalawang opisyal na wika, Filipino at Ingles. Filipino ay isang standardized na bersyon ng Tagalog at malawak na sinasalita sa metropolitan area ng Maynila at ang nakapaligid na rehiyon. Sa kabilang banda ay malawakang ginagamit sa edukasyon ng pamahalaan, print at broadcast media bilang sa negosyo sa Pilipinas, karaniwan na ang paglipat sa pagitan ng Ingles at lokal na mga wika, lalo na ang Tagalog, sa pang-araw-araw na pag-uusap, isang kasanayan na kilala bilang code switching. Bukod pa rito, ang konstitusyon ng Pilipinas ay nagbibigay daan para sa opsyonal na pagtuturo ng Espanyol at Arabe, kahit na ang paggamit ng Espanyol na isang lingua franca sa kapuluan noong huling bahagi ng ika-19 na siglo ay lubhang humina. Maraming mga salita ng Espanyol na pinagmulan ay nananatili sa bokabularyo ng mga Pilipinong kolonyal na nananatili sa bokabularyo ng mga Pilipinong kolonyal. Sa ilang mga interpretasyon sa Biblia, ang pinagmulan ng mga mamamayang Pilipino ay matutunton sa mga inapo ni Japheth, isa sa tatlong anak ni Noe, partikular na ang angkan ay natunton kay Togara, ang anak ni Gor na apo ni Japeth. Ang pananaw na ito ay batay sa historikal at teolohikal na mga interpretasyon na nag-uugnay sa mga Austronesian na mga tao sa mga ninuno sa Biblia. Ang Togara ay malawak na itinuturing na isa sa mga patriarkal na ninuno ng mga mamamayang Pilipino, pati na rin ang iba pang mga grupong Asyano at katutubo mula sa Amerika at Siberia. Bukod pa rito, ang mga Pilipino ay mayroon ding koneksyon sa mga ninuno sa Ham, isa sa mga anak ni Noe, o higit na partikular na mga taong ito ay sumasalamin sa makasaysayang mga anak na lalaki ng Hambes na nagmula sa makasaysayang inapo ng mga Hambes. Hindi lamang sa genetic lineage, kundi pati na rin sa mga pisikal na katangian ng mga Pilipino tulad ng almond-shaped eyes, maitim at tuwid na mga katangian ng buhok na tumuturo sa pinagmulang Asyano na naaayon sa pinagmulan ng Togarma. Mahalagang tandaan na habang ang Togarma ay madalas na binabanggit bilang isa sa mga pinakaunang ninuno ng mga mamamayang Pilipino, hindi lamang siya ang nagsasaad ng magkakaibang at masalimuot na mga ninuno. Ang pagkakaiba-iba na ito ay tuklasin ng mas detalyado ang mga ninuno ng Pilipinas para sa mga kayumanggi at hindi limitado sa angkan.
Ang kulay ng balat ng mga Pilipino ay nagmumungkahi din ng isang makabuluhang impluwensya mula sa mga tribo na nagmula kay Ham na nauugnay sa mga Cushitic o Htic na mga tao. Ang genetic mixture sa pagitan ng mga inapo ni Togarma na may mga katangian tulad ng almond-shaped eyes at lighter skin at ang Hamitic tribes na may mga tampok na nauugnay sa darker skin tones ay nagresulta sa pisikal na pagkakaiba-iba na naobserbahan sa mga Pilipino. Ang mayamang sa pagkakakilanlan na ito ay may kakaibang pagkakakilanlan na nagpapakita ng kasaysayan ng mayamang pagkakakilanlan na ito, isang multifaceted legacy ng Asian African at Indigenous na nakakaimpluwensya sa genetic combination sa pagitan ng mga angkan ni Togarma at Ham na nagresulta sa kayumanggi na kulay ng balat na tipikal ng maraming Pilipino. Ang halo na ito ay hindi lamang humubog sa nangingibabaw na pisikal na mga katangian, ngunit sumasalamin din sa mayamang pagkakaiba-iba ng mga ninuno ng mga Pilipino na kawili-wili. At ang kanyang mga inapo ay isa pang makabuluhang ninuno ng mga mamamayang Pilipino ay ang Ham, na ang mga inapo ay nauugnay sa kasaysayan sa mas madidilim na kulay ng balat. Kung kaya't ang kayumanggi o tanso na kulay ng balat ng maraming Pilipino ay sumasalamin sa Hamitic na impluwensyang ito na isinama sa genetic na komposisyon ng populasyon. Sa paraang ito ay lumilitaw ang mga Pilipino bilang resulta ng pagsasanib ng mga angkan ng Ham at Japheth na partikular na kinakatawan ng kombinasyong ito ng Hamitic at Japeth. Mga tono sa mga Pilipino mula sa lighter shades hanggang sa bronze tones bilang buod ang pinagmulan ng mga Pilipino ay maaaring masubaybayan pabalik kay Japheth sa pamamagitan ng Togarma at sa Ham sa pamamagitan ng mga Htic tribes. Ang pagsusuri na ito batay sa Genesis 10 ay nakakatulong upang maunawaan kung paano nakatulong ang mga angkan na ito sa pagbuo at pagkakaiba-iba ng mga mamamayang Pilipino. Kung nasiyahan ka sa nilalamang ito tungkol sa pinagmulan ng Biblia ng mga mamamayang Pilipino, ay huwag kalimutang i-like na suportahan ang channel, mag-iwan din ng komento sa ibaba. Naway pagpalain kayong lahat ng Diyos at makita kayo sa lalong madaling panahon.